Dahil po tayo ay nanalo sa Global Hand Washing Dance Contest, ayan, mag-washing kayo ng kamay.
Ganun. Yeah.
Next!
Next! Sabihin mo, done!
<laughs>
<laughs> O, di ba? Ayan.
Ayan na.
Yung pong buntis ay nahihilo.
Ay, nakapag na.
Yung buntis po, ay doon na naghugas ng kamay.
Nakapag-wash na yun.
Oo.
Wash, wash, wash.
Wash, wash, wash. Ng kamay.
Ayan. Okay. Natatagalan po siya kasi marami pa pong mga singit-singit sa kanyang mga kuko-kuko.
Ay, hala. Baka mapasama ang singsing.
Oo. Hugasan mong mabuti at ito po ay fresh na fresh. <laughs>
Hahapit po yan ang lapang.
Wow.
<laughs>
Paano kaya maghugas?
Okay, tayo po ay maghugas ng kamay. <laughs> Ayan po, matagal po maghihintay yung dalawa. <laughs>
Sana all po reband.
Yes.
Yon. Babae ka ngayon.
Kaganda.
Yan po ay yung natira kong allowance at binigyan po ako ng ate ko. So, ayun po. Kaya po walang laman ang wallet ko.
Hindi ako naniniwala.
Oo.
What's in your wallet?
What's in my wallet? Pambayad po natin dito sa palaisdaan.
<laughs>
<laughs> Marcy, ako, ikaw naman ang kahulihan. Okay, pumila ka na.
Yan. Pipila na po ako. And last but not the least, maghuhugas na po tayo ng kamay.
Ayan. Ayan, maghuhugas na po siya. Dito po sa area ng hand wash.
Hand wash area! <laughs> Charot.
Yan.
O, dito ganito po ang tamang paghugas ng kamay dahil dalian po mga singit-singit, ganyan, ganyan.
Okay. Yan. Dalian po. Tenenen, tenenen, ten, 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 tenenen, ten, ten.
Ganyan, ganyan, ganyan. Naka-time-lapse po yan.
Ah, naka-timelapse pala. <laughs>
Charot! Hindi yan naka-time-lapse.
Ha?
Hindi naka-time-lapse.
Hindi siya naka-timelapse.
Nag-erase ako ng mga ano, video. For today's lapang.
Oo. For today's video, kailangan po nating maghugas ng kamay para po malinis at sa pagsubo natin ay walang germs na sasama.
Yes!
Yes! O, lakad mo na doon.
Let's go!
Ayan. And at ito ang aming table. Table number 19.
Ay, saan ako? Here? Dito ka sa kabila. Ay, tumaya tayo sa weteng. <laughs> Charot.
Yan.
Wala kang weteng dun. <laughs>
Okay, kaway, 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 kaway. Buntis, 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 buntis.
Mabubuntis, mabubuntis.
Kaway, mabubuntis, mabubuntis.
Ay, mabubuntis.
Ah, hindi na mabubuntis.
Ulit, ulit.
Hindi na.
Yeah.
Mabubuntis.
Mabubuntis, mabubuntis.
<laughs>
<laughs> Mabubuntis na naman.
Marites pa? Yes.
At ako ay
At
Mabubuntis eh.
bubuntisin. <laughs>
<laughs> sana all. <laughs>